Gusto mo bang umani ng swerte ngayong taon ng twenty twenty-four? At ito po ay isa sa pinakamabisang paraan po upang makapag-attract ng positibong enerhiya at makapag-attract ng swerte. Gamit ang kalamansi at ang asin, ito po ay magdala ng swerte sa inyo. Swerte sa pananalapi at sa pera. At kung kayo man po guys ay talagang nakakaranas po ng uh, nagigipit kayo palagi, parang minamalas kayo, gawin po ninyo ito na may lubos na paniniwala. Ito po ay makakatulong po upang mag-attract ng pera. At hindi lamang maliit na halaga ng pera ang i-attract dito, ito po mag-attract ng sobrang laki na halaga ng pera.
Isa sa pinakamabisang paraan kung paano tayo makapag-attract ng positive na energy, at yung positive na enerhiya, yan po ang magdala sa atin ng swerte. So for today po, kung kayo man po ay uh, nakakaranas po ng napaka, uh, napakailap po ng swerte, kung kayo, kayo man po ay naka-experience ng ganyan, so mayroon tayong pag-usapan pong paraan na ito po ay makakatulong po sa inyo. At ang importante po dito ay talagang kayo po ay naniniwala po dito sa gagawin po ninyo. one hundred percent po. Kasi once na ikaw ay naniniwala one hundred percent, ito po ay one hundred percent din na mag-work sa inyo. Gagana po ito sa inyo. So ngayon po guys, kailangan natin dito yung mga bagay na dapat natin ihanda. So kalamansi po or lemon. Kung may lemon kayo guys, ayan, napaka ano po ng lemon at ang ating asin. Sa asin naman po guys, ang asin po nakakatulong po ito to remove the negative energy at nakakatanggal po ito ng mga bad luck, no? And kung kayo man po ay naniniwala na may swerte, yes, totoo yan, may swerte, and then totoo din na may hindi swerte. So, kailangan natin tanggalin yung mga, uh, yung black, black kids, no? Yung talagang yung nagpapahirap sa atin. Gamitin po natin ito. And kailangan din natin ang tubig. Ang tubig po ay isang timba po na tubig. Marami po kasi pampaligo po yun, okay? So, ngayon po guys, kailangan mong mag-focus dito sa paggawa nito. Gawin, gawin mo po ito paggising mo sa umaga. Or, uh, morning po ang paggawa nito guys. At uh, ngayon po, kumuha ka ng isang timba na tubig. Yung tubig talaga na talagang um, yung malinis na pampaligo po. Isang timba. So, depende po sa inyo kung gaano kadami po ang tubig na i-prepare po ninyo. So, ngayon, pigain niyo po ang kalamansi doon. Pigain niyo ang kalamansi doon sa tubig na yun. Kasi ito po ay nakakatulong po ito upang mag-attract ng swerte. So, pigain lamang yan. Guys, sa kalamansi po, kailangan po hindi siya pares. So, ngayon guys, guys, ang ating sample ay talagang uh, dalawa ito. Pero, uh, pwede mong gawin isa lang, then tatlo. Uh, sa mga bilang po ng kalamansi, pwede isa, pwede tatlo, pwede lima. So, uh, hindi po pares. Po guys, uh, pag na-ready na po, napiga mo na yung ano, yung kalamansi doon po sa tubig. Ilagay mo yung isang kutsarang asin doon po. Ihalo mo siya guys, halo mo doon sa timba, sa isang timbang tubig. And pagkatapos noon, uh, haluin mo siya na maayos, yung matunaw talaga yung asin, and then mahalo yung uh, tubig doon at kalamansi po.
Tapos mong nahalo ito guys, doon sa tubig, ang gagawin ninyo po dito, dasalan po ninyo ang tubig na yun. At hilingin po ninyo ang basbas dito po. Humiling po tayo ng uh, basbas mula sa ating Panginoon. Dasalan niyang tubig na yan and then hilingin natin ito yung tubig na ito, ito yung magdala po ng uh, yung talagang tatapusin yung kahirapan sa pananalapi, yung, uh, yung, yung kawalan ng swerte. Tatapusin ito. And pagkatapos mong nadasalan yan guys, ayan, uh, focus ka. Pagkatapos po, ipaligo mo po yan. And then habang naliligo po kayo guys, ang gagawin ninyo po, habang binubuhos niyo po ito, continue po ang yung manifestation. Ganyan po. Mula ulo po, ayan, pababa po. And then, uh, release po ninyo. Lahat ng mga kahirapan ko ay naranasan ngayon talagang tatanggalin sa tubig na ito. I claim it, I claim it. Tuloy po yan guys. Parang iganyan mo siya, ipaganyan ba? I-release pa ganyan. So, ayan po ang gagawin ninyo guys sa umaga po. So, anytime pwede mo po yan gawin. Basta ang importante dito, naniniwala ka. And then, pagkatapos mong napaligo yung tubig na yan, yung may dasal na water na yan, at huwag ka nang uh, magsabon. Kailangan po naka, ano ka na guys, yung panghuli pong banlaw yun, no? So, yan po, ang, uh, ang dulot niyan, um, swerte po, swertihin ka sa iyo pong uh, career, sa trabaho, sa negosyo. Kung kayo may naghahanap ng trabaho, makakita ka ng mabilis, no? At kung mayroon kayong mga negosyo, lalago ang iyong negosyo. So, ayan po guys, yan lamang ang gagawin mo. And then, pwede mo siyang uh, ulitin uli. Uh, pwede mong uh, every week gawin mo yan. At ang paggawa po niyan, anytime pwede mong gawin. Kung kayo po ay nakakaramdam talaga ng medyo minamalas kayo, gawin po ninyo yan. Again guys, uh, sa paraan po iyan, ang swerte po sa iyo ay kakapit. So ayan, maraming salamat po guys sa iyo pong pakikinig at sana po ay isa ka sa matulungan po sa ating uh, topic ngayon. At kung kayo man po ay naghanap po ng uh, negosyo online na pwede mong gawin kahit nasa bahay ka, ay perfect po ito ang ating easy share sa inyong negosyo. At kung uh, naghanap po kayo ng uh, mapagkitaan or extra income, perfect din ito sa iyo. Kung ikaw ay isang nanay na nasa bahay lang, no, at gusto mo makatulong sa iyong husband para kumita, kahit paano nasa bahay ka, kumikita ka. So, perfect ito. So, kahit guys, senior citizen ka, pwede mo itong gawin. So, wala po sa edad. At uh, ito lang ang importante dito, may mobile kayo, may mobile phone kayo, and then uh, willing kang, willing kang uh, matuto kung paano patakbuhin yung negosyo mo. Kasi ang negosyong ito, ito na po'y uh, napaka, napakadami na pong natulungan dito, no? Yung iba nakakabili ng sasakyan, nakakabili ng bahay, hindi po utang. So ayan po guys, no, kung interested kayo dito, Yan, mag-message kayo kay, kaagad sa akin. Iiwan ko po yung aking Facebook. Cecilia Umahuni po ang aking Facebook. Andiyan dyan po. Iiwan ko dito sa description sa video na ito. And then, i-message ninyo ako kaagad. Pag-usapan po natin kung paano kayo makapag-umpisa ng negosyo, sa, lalo po sa panahon natin ngayon. So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at lagi kayo mag-ingat. Lagi po niyong tandaan guys, at uh, lagi niyong tandaan, magdasal tayo ng palagi and then magiging uh, open po tayo sa mga opportunity kasi hindi po natin alam na binigay na sa atin ni Lord ang opportunity na ito and then hindi po natin niyakap yun. So thank you so much guys, lagi kayo mag-ingat at kung nagustuhan pa niyo ang ating video ngayon, ang ating topic ngayon, don't forget to give a like. Then share this video to your family and friends. Subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Hit the bell button, bell all, para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much guys. Lagi kayo mag-ingat. I love you all. Bye! God bless everyone.